Sabi nga ng D S W D to, Tatay Ram, ang bata, kung hindi talaga capable ang nanay, ilalagay daw sa institusyon. Yung apat kasi sa atin, pansamantala okay lang.
Hmm.
Pero ito po si infant, iba po ang pinag-uusapan dito.
Hmm. Oo.
Ilalagay sa institusyon. Ang pinakamalapit daw po dito ay Bataan.
Bataan o Baguio.
O Baguio Night.
Hindi niyo siya talaga makikita na ho doon.
Opo.
Kahit magwala ho kayo dito, wala ho tayong magagawa.
Kaya, white noise na to.
May good news daw si Tita Flor. Tumaas ng isang kilo, ano?
Oo, tumaas po siya ng isang kilo.
Tumimbang ng, ah, nag-gain ng isang kilo.
Yes po. Nung dinala po natin siya, mga kaTechRam, dalawang kilo lang siya mahigit. Ngayon po, three point eight na po si Baby Aaron. After eight days?
Oo.
eight days? Ayun, three point eight na po siya.
Isang kilo, eh, no? Mm.
Ayan. May mahimbing na po yan to.
At dahil yan, sa tulong yung tatlo. Ayan, ang angel ng ating Baby Aaron.
Thank you, Lord. Thank you.
Ganon din ho sa mga doktor. Mga doctors and nurses.
Wala ko kami.
Mm.
Pero ang galing lang ni Lord, Kuya Ram, no? Kasi ginaide niya tayo sa mga tamang tao, tamang doctors, tamang hospital.
Mm.
Na after eight days, di ba day one, halos fifty-fifty si baby, muntikan pa ako ma-I C U. And ngayon ito na, sangkatutak po ito kung dumede, maya-maya.
Mm. Mm.
Opo, so ayun po, isang kilo po ang ating inimbang. Ay, nagkagalit.
Mm.
Kahit ko daw siya sinusunod.
After time check at TechRam, five twenty-five na po.
Opo, may may gate po dyan. Ayun po.
Pasok tayo dito. Nakapunta na rin po ako dito nung pong kay Nanay Apple din ho yata nun. Hello po, Nay.
Kuya Arman. Hello po. Hello, baby.
Wala na.
Tumimbang na po siya, dumagdag po siya isang kilo.
Ano din, sakit sa likod ah. Kahit nakaupo ka sa
Eh, umuwi na po yung P L na babae. Pinasa na lang po dun sa secretary. Siya na lang daw po yung
Tapos po.
Uh,
pwedeng makausap.
Okay.
okay. Ta ano po? Tara na.
Sir.
Ah, okay.
Kaya ang ano na lang, kung ano doon ang may ano, yun na lang ang anuhin ni ma'am.
Mm.
Yung sila, huwag nang pakialaman.
Kaya na pa nga namin ang pinag-uusapan, gawa ng paraan na yung bata ay nasa inyo na rin pangangalaga.
Kasi lalo lang po kayo mai-stress.
Dahil sabi nga nito kanina, pagka daw po iniuwi dito sa amin sa Caloocan, wala
Sa ngayon naman po kasi sir, naka-okay na po yung stage niya. Ah, kumbaga po, pagdating kung sa mga lahat po ng medical treatment niya, okay na po siya.
Okay naman na po siya eh.
Yung po kasing sa puso po niya, opo, sa puso po niya, usually daw po kasi kapag hindi po talaga healthy yung pregnancy, may congenital heart disease po kasi.
Caring na lang ang kailangan ano.
Pero yung sa kanya, hindi naman po yung ganun ka, ano, na usually, meron daw po kasi tayong valve sa puso, na kapag healthy po yung bata, two to three days lang po, nagsara na. Yung sa kay Aaron po kasi hindi po nagsara, kaya po yung dugo napupunta po sa pulmon, kaya nalulunod po yung pulmon.
Yun ang ginagawa. Oo.
Ah, pero yung gamutan po na yun, kapag nasunod naman po yun, malaki po yung chance na magsara po siya ng kusa. Para po sana hindi na po operation. Kaya by March three po, babalik po po kami, papatest po ulit.
Kailangan ng monitoring talaga, ano.
Opo. Um, nasabi nga po kanina ni Tatay Ram po, syempre naintindihan po natin nanay po si Nanay Apple. Gusto niya rin po nakikita yung anak niya. Kaya nga po maganda po yung offer po ni Tita kanina, na sa kanya po muna, ah, pagdating naman po sa pangangailangan ng bata sa gamot, isusupply naman po.
Oh, nanay, kaya mo namang uh, anuhin yung, yung, yung ina na, na,
Eh, sa akin po.
Sa kanya na lang, sa kanila na lang
na, na nakikita ka naroon
O, sa
siguro dito sa
ka.
amin na lang siguro po.
atin.
Kasi kaya ko naman po eh.
Kasi ka ah.
Painumin na lang po ni Rhea.
Inalagaan ko na nga po sila sa ospital ng ilang araw eh.
Kasi kahapon ho sir, nung nag-usap po kami ni Nanay Apple nung hinatid ko ho siya, itaga ko daw po sa bato kung may mangyari ho sa bata.
Hmm.
Eh, ang ano ko ho, kasi yung nararamdaman din po niya yung bilang ina, siyempre gusto rin ho natin, siguro mas maganda mas malapit po sa kanya yung bata.
Oo. Pwede rin.
Oo,
Kasi ito.
Wala na po, nung gabi okay
o ano.
Ang, ang inaano lang po nila, ma'am, tsaka ni Sir Tek, kung in case na magwala-wala na naman ang ang Apple, pwede kami mag-report sa inyo na gano'n, di ba?
na po. Ganun lang po yun. Wala naman tayo magagawa,
Oy.
Ah, eto naman, oh, laki ng katawan niyang tiga-referee.
kahit naman tayo magre
Ihanda mo lagi yung lubid dyan at saka yung asupon.
Hindi, pagka po, pagka po ganun, ah, sa Biga naman ako gabi-gabi.
Oo. O, na, tsaka may number ka naman sa akin, eh, pwede akong tumawag sa'yo.
Ando naman ako gabi-gabi, pwede niyo akong puntahan.
Di sa inyo naman palagay. Yun ang kanyang sinasabi na magpapakamatay. Ay
Hindi yun.
Hindi, hindi, hindi ka.
gagawin. Ah, nananakot lang siya.
Nananakot lang yan.
Oh, hindi naman.
So, uh, yun lang sir, ang gusto nyo na whatever happened doon, aalala agad ang barangay.
Opo.
Okay.
Hmm.
In case lang po.
May number po kayo, Nere.
May, may number naman, oo, may number po yan. Napaka, oo.
Saka doon ako na ano sa Biga.
Tsaka kasi ano, nasa kanya, hindi naman mawawala yun.
Ah, ay di po ka nararamdaman na yun, tumawag na kayo.
Oo.
Hmm.
Ngayon, madali naman ako kung sakali siya magpakamatay, sa totoo lang, kukontakin nyo lang siya libre.
Eh, may, may contact ako kuya.
Ayun, wala akong bayad.
Madaling kausap si sir.
Kaya nga eh.
Pagka magwawa nga ano,
<laughs> Kung ganyan lahat straightforward.
Sir, thank you, ah. Thank you, thank
Oo naman.
hindi na magwawala yun.
you po. Salamat po.
Nasa kanya.
Follower mo ako.
Ah, thank you po. Thank you, thank you, thank you sir.
Uh,
Follower, solid kaTechRam po pala si sir.
solid.
Shoutout po kayo sa pamilya niyo.
Um, mga kamag-anak ko dyan sa Quezon.
Hmm.
Ere, sa TechRam, ang pag-asa ninyo.
That's it.
<laughs>
<chuckles> Thank you, sir. Sir, sir, salamat, salamat po. Salamat.
Uy, mami, yung ano mo, yung pangako mo, yung bata.
Yan po ang aming, yan, yan po ang aming matipunong barangay tanod na super alerto.
Hmm. Oo.
<laughs>
Malaking bagay po yung tinik.
Mm.
Kuya Ram, so para lang, kasi di ba by, by, by law, kung ano yung kasunduan dapat ano, dahil may nabago,
Yung tinik, wala, wala, wala. Para alam nyo na agad yung ano, kasagon sa. Teka, teka, tawagan natin.
Hmm.
kailangan po natin i-report sa D S W D mga kaTechRam. Kaya buti po si sir, close po sila ni ma'am na nakausap po natin.
Hmm.
Kaya, opo, ino-note na lang po nila.
Di ba, Mari? Ano naman?
Hmm.
Para masabi nyo na agad.
Opo, na nagkaroon po ng changes. Para alam din po namin kung babaguhin po ba or paano po ang gagawin.
Hanapin TechRam pa picture.
Sir,
No.
Di ako.
Pa-picture daw si ma'am. Shoutout po kayo.
Ayoko.
Eh, sige.
Hello po! Picture! Thank you po.
Thank you. Thank you ah, sa pagsuporta ha. Um, message na lang sa panganay natin.
Hi, Dave!
Sasabihin ko na, pag nakausap na gano'n.
Mag-aral ka ng mabuti!
Mm, thank you.
Sige, bossing.
Yun. Thank you. Welcome po. Sir, salamat. Para hindi ho tayo masyadong gabihin ka, TechRam. Time check, five fifty-six na po. Naku, sa'yo na yung Nanay Apple nito.
Mga ginagawa dyan yan.
Wait lang ha, surprise ko lang siya ha. Tay! Hello, magandang gabi. Hey Apple! Yung radyo tay, papatay po muna. Hello! Nay Apple, dito may surprise ako sa inyo. Nay Apple, dito may surprise po ako sa inyo. Hello po. Dito po. May surprise. Nay Apple, dito. May surprise po ako sa inyo. Ah. Uh, grabe naman. Kaganda-ganda naman ng Nanay Apple natin ah. Nay Apple. Dito po. May surprise po ako sa inyo. Tatay Joe, dito po. Pwede ko kaya siya ibaba dito?
Pwede mo siguro, wag lang hawakan.
Ah, sige. Oo, oh, na-miss mo ako. Oh. Oh, sige, may sir. Doon ka muna. Doon ka muna. May surprise kami sa inyo.
Sir, kamusta po yung bata?
Oh, um, <laughs> nahiya pa.
Ay, nakabad po ako. Opo eh.
Eto, makikita mo, first time mo makikita. Kasi ano eh, dinala na namin dito kasi baka anong gawin ni Nanay Apple sa sarili niya.
Ay, sir, pati mga bata?
Hindi po. Yung ano lang.
Opo, sir, ah, pakiusap ko sa inyo, yung mga bata, sa inyo na po. Huwag niyo na pong dadalhin dito.
Okay ito. Mm, wait lang. Ayan.
Paalala ko lang, hindi pa po Pahawakan ni nanay, no?
Ah, bawal munang hawakan, tingin lang po ah. Ayan po. Tignan nyo lang po ha, bawal po hawakan kasi meron po kayong ano.
Dinala po namin sa Maynila yan.
Hmm.
Ngayon, ang napagdesisyonan, nasabi niyo na po ba, sir?
Wala pa po.
Ah, sige, kayo na po magsabi.
Ayan, papaliwanag muna ni Tita Flor.
Tatay!
Di ba yung kasunduan natin, kasunduan natin, Nanay Apple, sa D S W D, di ba?
Halika, may paliwanag sina sa TechRam sa inyo.
Ano kasunduan natin? Yung mga anak mo, yung apat na sa amin, tas siya, si Bunso, si Aaron, sa amin pansamantala kasi nga nagagamutan pa siya. So ngayon, dahil nga po sa nangyari kahapon, ka, nung paglipat niyo po dito, minabuti natin, uh, puntahan yung barangay, okay? Ah, kaka-check up lang po ni baby, dinala natin siya sa Maynila. Pagkalabas po niya, dinala natin siya sa Maynila. Tapos, sabi ng doktor doon, hindi naman, awa ng Diyos, hindi po agad kailangan operahan. Naintindihan niyo, Nay? Hindi la agad kailangan operahan, medyo paiidarin pa natin. Kasi hindi sila nag-oopera na yung bata hindi tumimbang ng limang kilo. Awa ng Diyos, Nay, three point eight kilos na siya ngayon. three point eight, halos isang... Ay, wag niyo rin, si tatay din po may pneumonia.
Dito po kayo.
Hindi, hindi naman agad-agad kailangan po nung operahan yung bata. No? Kailangan natin siyang tumimbang ng limang kilo, at least, ay ano po, basta limang kilo minimum po yun. Ngayon, meron po siyang pinapainom na gamot. Ah, kung loobin po ni Lord, magsara po ng kusa po yun hanggang March three yung bata, hanggang mag-, magsara po ng kusa yung butas, hindi na po operahan. Pero dapat po yung gamot na binigay ng doktor, masunod po yun, maibigay po sa bata. Umaga, gabi, dalawang beses po papainom. Tapos yung dede po niya dapat tama para po yung timbang hinahinahabol natin, ma mangyari din po. Ngayon, Nay, di ba, nagpa-check up kayo, nagagamutan po kayo ng pneumonia.
Eh, sino mag-aalaga ngayon yan?
Saglit lang, Tatay Jo. Nagamutan kayo ng pneumonia, di ba? Sana, Nay, iniinom niyo yung gamot. Kung gusto niyo pong makita at mahawakan si baby, inumin niyo po yung gamot na binigay sa inyo. Para pag nag-check up ulit kayo, kapag clear, ibig sabihin po, okay na po kayo, pwede niyo na pong lapitan si baby.
Sino ko yung gamot ko?
Naintindihan po ba yun, Nay? Ano, Nay? So, sa ngayon, Nay, para po sa kapakanan ng bata, iniisip po kayo ni Tatay Ram. Siyempre, nanay kayo, malulungkot kayo, gusto niyo rin po makita si baby. Kaya po dinala namin dito si baby. Pero, dahil nagagamutan po kayo, hindi niyo po pwedeng alagaan pa si baby. Tsaka nagagamutan pa po si baby. Yun nga lang, sa halip na nasa hospital po siya ng Maynila, nag-, magandang loob po si tita, nasa kanila po muna. Para po yung gamot ni baby masunod. Bakit po? Delikado kasi yung gamot. Kapag hindi po nasunod, pwede pa po yung ikapahamak ni baby.
Ito, dalawa na lang.
Hmm.
Ito, naubos ko na isa.
Ah, si tatay talagang desididong mahawakan yung bata, oh. Iniinom niya in na ano po, ilan na lang po?
Ito.
Okay, so ayun nga Kuya Ram. So ulitin ko po kay Nanay Apple, dumaan po kami sa barangay dito kasi doon po sa kasunduan natin sa D S W D na sa amin dapat yung pangangalaga. Pero dahil nga po okay naman po si baby, gamutan lang, tapos iniisip po kayo ni Kuya Ram na para mas malapit na lang sa inyo, nagmagandang loob po si Tita at dinaan po natin sa barangay, sa kanya po hanggang March three yung bata. Pag napa-check up na, tapos umokay yung bata, saka po namin ibibigay sa inyo.
Sino mag-aalaga? Si
Si Tita,
Tita Marce.
Mercy?
si Tita Marcy po. Opo. Ngayon po, Nay, kapag po ininom niyo po yung gamot,
Isa silid ko sa Magga-guide sa kanya si Raul na barangay Tanod. Bawal ang makulit doon. Pag lalapitan.
ay sige Ate Aben, yung,
Hmm.
Kasi schedule si Raul, sabi ni Raul, willing naman siyang pagka kailangan ng tawag ng Tita Marce, pupunta siya dyan.
yung kasunduan.
Hmm.
Para daw sa kapakanan ni baby, na bawal nga niyo muna siyang lapitan o hawakan.
Pwede pong makita, wag lang pong hawakan at lapitan.
Opo. Pwede lang niyong matanaw yun. Huwag niyo munang lalapitan at hahawakan tatay.
Ang problema, sa awa ng ating Diyos, nag-okey si baby sa March. Papaano kung hindi po kayo yung okey, hindi niyo iniinom yung gamot, tapos naninigarilyo pa rin kayo, hindi niyo siya pwedeng hawakan kasi mahahawa niyo ho siya.
Yun, yun yung Tatay Ram.
Babalik ulit yung ano.
Kasi, ah, di ba ang sabi ng D S W D, pag wala pong, meron tayo dong hindi nasunod, Nay, kailangan natin i-turn over sa kanila yung bata.
Oh. Mm.
Opo. Kasi yung mga malalaki, Kuya Ram, pwede na nating okay na sila, desisyonan.
Mm.
Pero ito po kasi, sa D S W D po ang magde-decide kung saan po ang bata. Kaya na yun yung pakiusap ng lahat sa inyo.
Mm.
Kung gusto nyo po, kung gusto nyo pong ibalik sa inyo si Aaron, pag loobin po ni Lord, after po ng March three, okay na po siya. Ibabalik po sa inyo. Pero kung hindi po kayo yung okay, wala po tayong magagawa kung ano pong sasabihin ng D S W D.
Hmm. Okey.
Yun po ang ano. Kaya kung gusto niyo po maging okay, Nay, ngayon pa lang po, inumin niyo po yung gamot niyo, tigilan niyo na po yung sigarilyo, kasi kung yun po ang hindi niyo po magawa, wala po kaming magagawa. Susundin po natin ang D S W D. Sabi nga ng D S W D to Tatay Ram, ang bata, kung hindi talaga capable ang nanay, ilalagay daw sa institusyon. Yung apat kasi sa atin, pansamantala okay lang.
Hmm.
Pero ito po si infant, iba po ang pinag-uusapan dito.
Hmm. Oo.
Ilalagay sa institusyon. Ang pinakamalapit daw po dito ay Bataan.
Bataan o Baguio.
O Baguio nine.
Hindi niyo ho siya talaga makikita na ho dun.
Opo.
Kahit magwala ho kayo dito, wala ho tayong magagawa.
Kaya,
Ayan, dahil ho nakita ko yung sobrang kalungkutan niyo ho kagabi, kahapon, nung paghatid ko ho sa inyo dito, ayan po. Nay, Tatay Joe.
Ate Aben, makikisuyo ako ulit sa napag-usapan sa barangay. Ano ang pwede, hindi nila pwedeng gawin kay nanay?
Nay Apple, alis na po kami.
Hoy!
O, ayan po ah. Linapit ko. Nay. Eh, wala na ho kayong masasabi niyan. Linapit ko na si Baby Aaron, ha?
Namimuriot na si, si ano, si yung babae niya nga sumunod ulam.
Hmm. Ilagaan niyo po yung sarili niyo. Hmm.
Kaya may mulit gusto mag umuwi muna, di man niya nag-aaral eh.
Hmm.
Kung ilang araw man lang sana.
Ah.
Eh,
Eh, kausapin ko po. Baka ano, magbago po isip ng anak niyo kung dito ho muna siya, no?
si, ano,
O, shake hands na ho tayo, Nay Apple.
uy,
Ah, kagabi po hindi ako nakatulog. Iniisip ko kayo. Iniisip ko yung damdamin niyo.
ano na, ano ka nga, humarap ka nga. Ay, sampalin kita dyan eh.
Sige na po.
Parang hindi ka tao nakikiusap eh.
Oo. Masama pa rin po loob niyo?
Ay, ay maghapon nag-iiyak yan.
Bakit? Bakit na naman?
Kaya, naisip niya si ano daw, si yung babae niyang anak na kasama niya, no.
Oh, wait lang po, kausapin ko. Dito po, tay. Nay, alis na po kami, ha? Love you, Nay. Nay Apple, love you po. Ano? Shake hands na po tayo. Oh, paalam na po, ha? Okay. Umiiyak na naman siya. Huwag na ho kayo umiyak, Nay Apple. Ayusin niyo ang sarili niyo. Magpagaling po kayo, ha? Mabilis lang po yan. Pag okay na, pwede niyo na po siyang hawakan, no? Punta-puntahan niyo ho siya, no? Para mawala po yung lungkot niyo, no? Ha? Alis na po kami. Ha? Mag-pray po kayo, no? Kausapin niyo po yung ating Diyos, no? Basta ipasa Diyos niyo po lahat ng ating mga nararamdaman, no? Ha? Ayan, Paul. Nay Apple, ha? Huwag na po iiyak. Paano, ate? Padala ko na lang yung siguro pang isang buwang ano niya, yung pang isang buwang gatas, tubig, diaper, no? Ikaw na lang kaya mag-baby. Ay, bawal nga pag-usapan yung ganun pala. Ah.
Magpa-practice na.
Okay, paano, Baby Aaron? Hmm, Baby Aaron natin.
Hello. Tinted mo ulit.
So, uwi na ho kami.
Ang dami nating ano ngayon, kuya, no?
Hmm. Thank you din kay ano, kay Ate Marcy, yung kanilang pamangkin.
Marcy. Tita, tita muna.
Ay, tita.
Si Tita Marcy po yung matanda. Si Ate Angelica yung pamangkin ni Aaron.
Ah, Tita Marcy. Ah. Ayan. Thank you sa mga ano, mga makakatulong natin dito. Pagka ano na, at least kahit papaano, yung nararamdaman ni Nanay Apple na bawasan ngayon. Mahirap po kasi yung nandun natutulog ako tapos naisip mo yung isang kaluluwa sobrang lungkot sa kanyang ano. Sa sabihin na natin ganun man si Nanay Apple pero yung nararamdam, yung may damdamin din kasi yan eh.
Hmm. Okay naman yun, kuya. Maganda na yung damdamin ba ni Nanay Apple, isa alang-alang. Pero yun nga, may awa tayo, ina-naawa tayo.
Mm.
Pero sa ngayon kasi kailangan unahin yung kapakanan ng bata.
Mm.
Kaya maganda nga po yung naging setup po ngayon mga kaTechRam. Yung may willing naman po mag-alaga as long as i-supply daw po natin lahat ng kailangan. Malapit lang kila Nanay Apple.
Mm.
But uh, for protection lang po ng bata kasi sila Nanay Apple nagagamutan pa po sa pneumonia, uh, di po muna sila pwedeng lumapit kay baby hanggang sa matapos po yung gamutan.
Mm.
And yun nga, pinaalala natin Tatay Ram na kung gusto niya pong makuha yung mga anak niya, kailangan niya magpagaling.
Mm.
Kailangan niya ngayon pa lang simulan niya na yung pagtanggal dun sa bisyo niya.
Mm. Okay, paano kaTechRam? Thank you po ulit. Ano na lang, ah, yung sama-sama ho nating uh, pagpapray, pagdasal, ah, kay Baby Aaron sa kanyang puso, yung malaking bagay po yan, no? Grabe yung daan, no? Nakakatakot, kaTechRam. Paano ka ma...
Parang nasa wrong turn.
Oo.
<laughs> Wrong turn ba yun?
Wrong turn.
Mm. Kaya dito siguro alas sais pa lang tulog na yung mga bata, ano?
Punta ito.
Mm-hmm. Tapos ano pa, oh, puno-puno pa. Yung problema sa ganito eh, no? Kung ma-emergency, ang hirap lang, eh, no?
Oh, kuya, kung critical, katulad nung case ni Aaron, eh, pagdating sa baba, kuya, wala na.
Mm. Mm. Hello! Okay, meron akong good news sa inyo. Gusto niyo bang malaman? Na... Mag-hello muna kayo, kaTechRam. Okay.
Natulog po kami umaga. Sabay-sabay po kami.
Yun, yun ang gusto ni...
Sila po nagising, ako huli.
Okay, yun ang maganda. Naligo kayo. Okay, di ba mas mas presko pag naliligo, okay?
Ako sa buhok ko.
Mm, ganito.
Eh, si Kate ba yun?
Um, oh, wait lang. Meron akong good news. Ako muna. Okay. Si baby nakalabas na.
Ah?
Okay.
Ako na.
Excited ba kayo makita si baby, Aaron? Pagka ano na, pagka okay na yung gamutan nyo, bibisita tayo doon kay Baby Aaron.
Gusto ko kikiss ko si baby.
Oo, siyempre. Ako din. Siyempre,
Bubuhatin ko si baby.
siyempre gusto ko din bisitahin niyo si mama niyo para mawala yung lungkot niya, okay?
Eh, ako din sama.
Hmm?
Naligo na din anak ni Peter Flor.
Ano po?
Sama po.
Siyempre, para nga bibisita nga.
Papa, sama po ako.
Hmm? Hmm. Okay.
Sa Angelo po, Magaw.
O maya-maya, ah, pwede na pala siguro mag-pray, ano?
Opo.
Okay, sige, tawagin ko lang si teacher. Ah, tingnan natin si teacher. Teacher? Hello? Kumusta? Hindi kita mahag, eh. Galing kami ng ano, madumi ako. O, mag-ilaw ka muna pala sa kaTechRam natin.
Hello po mga TechRam.
Naiglip ka na, eh, no? Okay, sige, puntahan mo yung mga bata. Pray na kayo. Ang ating Kuya Enrico. Okay, magpe-pray na si teacher, ha? Ano sasabihin, teacher?
Yung yuko natin ang ating ulo para sa panalangin.
Hmm.
Bigyan mo po kami ng, ng kapayapaan para awan.
Hindi ka nila naririnig. <laughs>
Kailangan ba?
Okay, sige, pakinggan niyo muna si Tate Ram, ha? O sige, yuko, ya, yuko natin ang ating mga ulo at uh, ipikit natin, no? Magpe-pray na tayo. Aming Ama, salamat po ulit sa buong maghapon na pagmamahal po nyo at paggabay po sa amin. Salamat din aming Ama sa mga amin pong kinain nitong uh, buong araw na naging kalakasan po namin. Salamat po ulit. Alam po namin na gagabayan niyo kami sa aming pagtulog. In Jesus' name, Amen. Okay, good night, kids.